Sa pagsugod nila Charlene at Princess sa bahay nila ni Divina, ay nadatnan sila ni Divina na nag-aaway itong si Charlene at Jenny. Agad namang pinatigil sila ni Divina. Pero dahil nga nabisto na ni Princess ang krimen na ginawa nila Libby at Divina tungkol sa fake kidnappings, ay halos sumira sa buhay ni Princess at Pusoy. Pero matalino itong si Divina na kahit ano pa ang paratang na gawin nila Princess ay wala silang sapat na ebidensya. Naging maliwanag na rin sa kay Charlene ang pangyayaring kidnapping ay para magkalamat ang relasyon nilang mag-asawa at iyon ay pakana lahat ni Divina, pati na rin ang panunuhol sa pulis na paaminin itong si Pusoy sa hindi nito kasalanan at ang pagturo kay Princess na mastermind sa kidnapping ay si Divina pa rin ang may kagagawan. Hindi pa rin patitinag si Divina at huwag isisi ni Charlene ang failed marriage nito. Pero may pagbabanta si Charlene na sasabihin lahat kay Raymond ang pagiging utak ni Divina sa fake kidnapping ay lumabas ang asal demonyo at sinabunutan ni Divina itong si Charlene. Naglaban sila Charlene laban kay Divina at Princess laban din dito sa kay Libby. Tumawag naman si Raymond sa telepono ni Charlene pero agad sinipa ni Divina ang telepono para hindi mag-usap sila Charlene at Raymond nang sa ganon ay mag-isip si Raymond na talagang ayaw na ni Charlene sa kanya at ayaw rin ni Divina na magkausap sila ni Charlene at Raymond para hindi siya siraan ni Charlene sa pagkasangkot nito sa fake kidnapping. Lumong-lumo naman itong si Raymond na umalis sa simbahan na buong akala ay hindi siya mahal ni Charlene. Samantala sa kalagitnaan ng pag-aaway ay dumating itong si Arnold, bitbit ang baril at pinapatigil sila. Kinuha agad ni Divina ang baril at tinutukan sila Charlene at Princess. Hindi naman natatakot itong si Charlene dahil sa oras na binaril sila ni Divina ay makukulong ulit ito. Pero ayon kay Divina ay trespassing sila ni Charlene at pwedeng ilabas niya sa self-defense ang nangyari. Kaya hindi siya makukulong. Dahil sa baril na hawak ni Divina ay aalis na lamang sila Charlene at Princess. Pero pinigilan sila ni Divina at balak talagang barilin ang dalawa, lalo na itong si Princess. Dumating na rin ito si Dado kasama sila Justin, Xavier pati na rin si Aling Nida. Agad namagitan ito si Mang Dado na napilitang sabihin na si Princess ang totoong anak ni Divina, si Baby Girl. Naging emosyonal naman lahat sa loob ng bahay, lalong-lalo na si Princess na kahit anong hingi ng sorry ni Divina kay Princess ay mabigat ang loob ni Princess na magbigay ng kapatawaran, lalo na iniwanan siya ng bata pa sa kulungan at nito ay ipinakulong sa gawa-gawang fake kidnappings kay Libby at si Princess ang idiniin na mastermind.
Paulit-ulit na nagmamakaawa si Divina na hindi nito alam na anak niya si Princess at hayaan siya umano na ipadama kay Princess ang pagiging ina na matagal siyang nangungulila sa kanyang anak na iniwanan sa kulungan dahil hindi nito kayang buhayin noon ang bata. Sa sama ng loob ni Princess ay umalis at sinundan nila Dado at Xavier at ibang mga kasamahan. Humingi ng sorry si Dado sa hindi pagsabi ng katotohanan dito kay Princess. Sagot ni Princess ay pagbibigyan niya ulit ng isang pagkakataon ang kanyang tatay sa pagsisinungaling sa kanya. Habang sa loob ng bahay ni Divina, pagsara ng pinto palabas ng mga unwanted na panauhin ay napatigil bigla sa pag-arte ng pag-iyak itong si Divina, na pati si Jenny ay halos madadala na rin sa pag-aarte kanina ni Divina. Pero si Libby ay hindi makapapayag na aagawin ni Princess ang pwesto niya bilang anak ni Divina. Pero kahit hindi ito payag ay kailangang gampanan ni Divina ang obligasyon bilang peking ina ni Princess na kinuha na ni Libby ang pagiging ina ni Charlene sa totoong anak nito na si Princess. At ang tanging balak ni Divina ay ipakita ang totoong pagiging ina kay Princess nang sa gayon makalimutan ng bata ang ginawa niyang kasalanan at maabsuelto sila sa kaso na buking sa fake kidnappings at manatili si Libby sa poder ng mga Cristobal. Tatanggapin kaya ni Princess si Divina bilang kanyang ina kahit hindi niya ramdam ang tawag ng lukso ng dugo? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.